Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom Brom. Ha ha hi hey, mama. Ha ha ha, mga brom may nakita naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga brom brom. Pigara naman natin ito na pagkain, let's go. Punta tayo sa Jollibee mga brom brom para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga brom brom, let's go. Ah, dito na tayo sa Adja mga kabrombrom bibili na tayo ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrombrom pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo mga gumugutom bibili tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na mga kabrombrom nakabili na tayo ng pagkain sa Adja Ibigay na natin 'to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabrombrom. Ibigay din natin 'to pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrom brom doon sa ano at sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrom brom. Yatay na natin to. Let's go! O, oh, nandun sa tayo mga kabrom brom. Lapitan natin para gagay ang pagkain. Let's go! Sa tayo mga kabrom brom. Let's go mga kabrom brom. Lapitan natin pagkain ka Let's go!